Mga senior citizen at P W D, huwag mahiyang habulin ang twenty percent discount dahil pwede silang ireklamo. So, papaano at saan pwedeng magreklamo? Yan ang mga ipapaliwanag natin sa video na ito. Nailathala na ito sa G M A seven ang tungkol sa mga hindi nagbibigay ng discount at warning na ito sa kanila. Isa sa mga naaabusong sektor ay ang hanay ng mga senior citizen na madalas ay hindi kinikilala ang diskwentong pinaiiral ng batas. Tandaan nyo, ito ay isa ng batas. Dapat nila isipin na kung tutuusin ay binibigyan talaga ng discount ang mga senior citizen dahil ilang saglit pa ay hindi na nila mapapakinabangan ang mga diskwento dahil sa katandaan. Nito lang January, may nailathala sa isang pahayagan na dalawang malalaking establishmento, isang kilalang coffee chain at isang five-star hotel ang nakasuhan dahil sa hindi pagbibigay ng discount sa mga seniors. Okay, take note ha. Hindi sila binigyan ng discount dahil nakapromo daw sila pero wala silang maipakitang katunayan na ang promo ay aprobado ng D T I. Okay? So kapag ka hindi aprobado ng D T I, invalid po yon o hindi po pwede. Karaniwang estilo ito hindi lang ng mga establishmento kundi maging mga restaurants na ayaw magbigay ng diskwento na kadalasan sinasabi na nasa ilalim sila ng promo. Para malaman natin kung magkano ang ating magiging discount, narito ang paraan para o kung paano natin kukumputin ang twenty percent discount. Example, ang original price ay twenty-four pesos, halimbawa. So number one, ang gagawin natin, kunin natin twenty percent is equals to zero point two. And then number two, twenty-four, yung original price times yung decimal natin o yung twenty percent ay nang magiging four pesos and eighty centavos ang ating discount. At pangatlo, twenty-four pesos ang original na presyo minus yung discount natin ng four eighty ay magiging nineteen pesos and twenty centavos na lang ang inyong babayaran. Okay, malinaw po tayo dyan. Ano-ano naman ang mga transactions na pwedeng gamitin ang twenty percent discount? Unang-una ay ang medical services. Number two, pwede rin sa transportation, magagamit din natin ng twenty percent. Number three, sa essential goods. Ito yung mga nabibili natin sa grocery, no? Kamukha ng rice, bread, milk, water, saka L P G gas. Remember, ha, ang L P G gas ay kasama po sa twenty percent. Number four, sa mga medicines. So, paano naman tayo magkakaroon ng twenty percent discount? Number one, kailangan mayroon kang senior I D o kaya ay kahit anong government-issued I D na nakasaad ang inyong date of birth.